Ayan mga idol, ito yung dati nating rim na pinapalitan. Talagang giba na siya, oh. Nakabukas na. Ayan mga idol, nilalagyan na ng interior. Para yung isa hindi mabutas kapag nilagyan ng hangin. Ayan. Kasi minsan kasi may nalampas diyang rayos. Ayan. Sasalpak na mga idol.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting
Yun, hello hello, what's up mga kamuratal? Welcome to my channel. Ayan, so ngayon mga idol, tayo ay pupunta sa bike shop dahil ipapaayos po natin yung ating rim dahil nasira na. So sobrang layo po ng ating biyahe mula Lucena hanggang Tayabas, tapos Tayabas to Lucena. Bumigay na po yung ating rim mga idol, yung doon sa may unahan ng ating uh, gulong, sa unahan ng gulong mga idol ng ating bike. Eh delikado mga idol kasi yung bike natin ang ating ginagamit sa ano, sa transportation mga idol. Dala-dala yung ating mga produkto na paninda, kaya kailangan talagang may paayos ito. So ayan mga idol yung ating bike. Yung sira niya ay nandito sa may unahan. Ayan. Kung mapapansin nyo mga idol, yung ating rim umangat na. Ano? Kasi sobrang nipis na nung rim. Gawa ng ating brake shoe na ginagamit, laging napupudpud. Ayan. Halos lumabas na mga idol. Delikado kapag hindi natin to napaayos kasi mabigat yung ating dala ng mga paninda. Ayan, tapos dito natin ilalagay yung mga paninda natin. Eh mabigat. Kasi ito yung magdadala. Ayan mga idol. Ito yung magdadala ng bigat eh. Kaya delikado. Kaya ngayon tayo magpapaayos doon sa bike shop na aking lagi pinagpapaayusan doon sa may kampo. Ayan mga idol. So tara mga idol.
Heroes tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been
So ayan mga idol, tayo ay pupunta muna sa bike shop na ating lagi pinagpapaayusan doon sa may kampo mga idol.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
Delikado mga idol pag di natin napaayos, lalo sa mga humps. Ayan.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill.
Sa
My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
Connect the dots straight to the start of intoxicating want. Lingering touch, these soft words whispered in the dark. Set my heart on fire.
Ayan mga idol, malapit na tayo. Huh. Pagod ah. So ayun mga idol, nandito tayo kay idol. Ayan.
Nag-vlog tayo.
So, dito tayo mga idol mag-ano, papapalit lang rin. Ayan.
Kita tayo sa mountain.
Medyo inihingal pa tayo, galing pa tayo ng puta eh. Dami nating binaypas na mga bike shop. Ayan mga idol.
Shout out mga Kapitan Boys.
Ayan, dito yan mga idol sa may ano, malapit sa kampo. Ayan, di ko alam kung anong lugar to eh.
Gulang.
Anong lugar ba to?
Gulang gulang.
Ha?
Gulang gulang.
Bula-bula.
Gulang gulang.
Ah, Gulang-gulang. Ayan. Gulang-gulang pala to mga idol, malapit sa kampo.
Second gate po yan.
Ayan. Dati kasi lagi ko nakita dito, laging puno ng ano, nagpapaayos. Ayan. Eh, nagtry ako magpaayos dito pero ayan, bumabalik-balik naman. <laughs> Ayan, mga idol, okay naman ang ano dito. Ayan. Kaya mapapansin nyo kanina, ang daming mga bike shop na nilampasan natin. Lalo sa may Mary Hill. Ayan. Buti naman at umabot pa tayo mga idol. Oh. Talagang nakabuka na eh.
Dami pa. Walang ano.
Ayan.
Muntik na sumabog.
Muntik na sumabog eh. Wala mga idol, kasi tinitipid natin sa ano eh, brake shoe eh. Kaya yan oh. Talagang nauukap. Ayan mga idol. Titingnan natin kung may mga ano pa tayo dito sa mga ano, rayos. Kung may pwede pa. Ayan, si idol oh. May ano, may tinitira pa dyan oh. <laughs> Ayan. Mga idol, marami dito mga gandang bike oh. Ayan. Mga quality yan mga idol.
Mga quality ng mga bike mga idol. Pero hindi pa natin kaya ngayon. Kaya pinagtsatsagaan natin muna yung ating ano, service na bike. Ano. Ayan, buti may ano pa dito mga idol. Oh. May rim pa. Ayan. Ayan, si idol ang ano, titirada ng ating rim. <laughs> Ayan, mga quality ang gumawa mga idol. Ayan. Titirahin na niya kasi talagang delikado na yan. Sasabog na eh. Ayan. Dito pala ito mga idol sa ano, Gulang-gulang. Ayan. Gulang-gulang to ano idol. Ayan. Ayan. Tayo nang galing pa sa kuta. Dito tayo nagpagawa sa ano, Gulang-gulang. <laughs> Ayan.
Kasi malapit na siya sumabog.
Local lang po ang ating papalagay kasi wala pa tayong budget eh. Ayan, wala pang budget kaya local muna tayo mga idol. Tsaka na kapag meron na. Ayan. Ayan mga idol, nilalagay na yung rayos. Ayan. Nakasalba yung mga rayos natin. <laughs> Isa lang ang hindi. Ayan. Pero okay lang yan mga idol. At least ay marami pa rin nakasurvive. Uh, si idol busy-busy sa kabila yun. Ginagamit ng ano, pinagbabawal na teknik. <laughs> Uh, ayan mga idol, ito yung dati nating rim na pinapalitan. Talagang giba na siya. Oh. Nakabukas na. Kasi yung papabayaan natin to, talagang may tendency na ano, pumutok yung ating interior. Kasi malapit na siyang lumabas eh. Ayan oh. Lalo na kinakarga natin ng mga mabibigat yung ating bike. Delikado mga idol, kaya ayan. Pero okay na mga idol, pinapalitan na ni idol oh.
Kakalisahin natin sir kasi hindi abot.
Ha?
Kakalisahin na natin.
Oh. Ah.
Yan ang kinagusto ko dito mga idol. Kasi hanggat kaya nilang gawa ng paraan, ginagawa nilang paraan. Kasi yung dati nating pagpaga, ano, pagpapagawan, talagang palit agad. Ultimatum mga idol. <laughs> Eh tayo ay talagang budget-budget lang mga idol. Ayan. Kaya mapapansin nyo kanina, talagang marami tayong bike shop na nilampasan. Ayan. Kaya mga taga rito lang sa Lucena mga idol, dito nyo makikita sa Gulang-gulang, malapit sa kampo. Harap siya ng Employees Village mga idol. Ayan. Makikita nyo yung bike shop na ito sa gilid ng highway. Ayan. Tsaka yung mga gusto bumili ng bike, ayan, marami dito mga pagpipilian na magagandang klase mga idol. Pero kayo na bahala kasi di ko alam mga tawag dyan eh. Uh, pasyalan nyo na lang kung sakaling gusto nyo bumili ng bike. Ayan. Or magpapayos man kayo, ayan, bisitahin nyo na lang. Malapit lang sa kampo. Harap ng Employees Village. Ayan. Tsaka pag nakita nyo yung ganyang bike, may kahoy. Ayan, si Moratal yan. <laughs> Ayan na mga idol, inaalay na ni idol. Ayan na. Ah, gumigiwang pa daw. Ayan. Pero matatapos na mga idol. So ayun mga idol, okay na yung ating trip. Ayan. Naalay na. Kakabit na lang, lalagyan na lang ng interior. Ayan mga idol, lalagyan na ng interior. Para yung isa hindi mabutas kapag nilagyan ng hangin. Ayan. Kasi minsan kasi may nalampas diyang ano, yung tawag doon, rayos. Ayan. Sasalpak na mga idol. Yan. Matatapos na. Ayan, may mga bikers dito. Ah, lalagyan ng hangin. Lalagyan na ng hangin.
Inabot naman tayo ng gabi.
Ha?
Inabot tayo ng gabi.
Ayos lang yan. Yan o.
Ay.
Yun no, quality mga yung mga gawa mga idol.
So yun mga idol, kaya dito tayo nagpapagawa para ano, matagal-tagal tayong bumalik. <laughs> Kasi yung dati natin pinagpapagawan doon sa ano, yung mga nilampasan natin doon na bike shop, talagang mga ilang linggo lang nandun ulit ako sa bike shop. Pero dito mga idol, ayan, medyo matagal. Ayan, depende lang sa paggamit nyo ng inyong mga bike. Ayan, mga idol, oh. Ayan, depende lang sa paggamit nyo ng bike. Pero doon sa kabila, kahit ingatan nyo yung bike, talagang babalik kayo. <laughs> Ayan, saka marami sila ditong mga bike mga idol pag ano, pag kayo naghahanap, ayan. Kaso hindi ko lang alam yung mga pangalan niyan eh, kasi hindi naman ako talaga ano, bikers. Ayan. Ito kasi yung gamit yung bike, yan ay ginagamit ko lang, ginagamit ko lang sa paglalako. Ayan. Pag naglalako ng pinangat tsaka suman na balinghoy, yan. Pero umabot pa yan ng ano, ng Tayabas to Lucena. Ayan. Tapos Lucena to Tayabas mga idol, ayan.
Ah, dito yung pag ganyan-ganyan.
Kaya bukas, kaya bukas mga idol, talagang mabibinyagan yung bagong rim. <laughs> Pabiyahe ulit tayo. Ayan. Ah, si Kuya, nag-aantay din. Papagawa din natin. Ayan. Dadalawa na kami. Ayan. Pero kanina mga idol, marami pa yung magpapagawa. So bukas na lang daw sila babalik kasi matagal nang gawin to. Dahil ano, ah, hindi natin pinaputol yung mga rayos kasi wala pa tayong budget. Ayan. Kaya dagdagan ulit natin yung rayos na dati. Ayan, mga idol, solid yan. Solid. Walang quality ang gumawa. Ayan. Siya din yung gumawa nitong ano ko, hub mga idol, ito. Kasi ito ay bearing lang. Doon sa dati kong bike shop na pinagpapagawan, ang ano nila, ang ultimatum nila sa akin, palitan na ng hub. Ang problema, siyempre di pa kaya ng budget. Dito ko dinala, pero naayos sila. Yan. Kaya dito na ako nagpapagawa. Yan. Dito ako bumabalik-balik mga idol. Yan. Tapos yung mga taga rito lang sa Lucena mga idol, yan yung bike shop na ito, malapit lang dito sa ano, harap ng Employees Village. Tapos pag pupunta kayo ng Tayabas, kampo yun dun, kampo ng mga sundalo mga idol. Yan. Ang lugar nito ay Gulang Gulang ata, sakop na ng Gulang Gulang. Ayan. Yan. Ah, ito pala ang pangalan ng bike, no, bike shop mga idol. Mister Pedal. Ayan, Mister Pedal pala ang pangalan ng bike shop na to.
So ayan mga idol, Mister Pedal pala yung pangalan ng bike shop nila. Ayan, so para po sa mga bikers dyan na taga rito lang sa Lucena or malapit dito sa bayan ng Lucena, ayan, pag gusto nyo magpagawa, ayan, kay Mister Pedal. Ayan, ngayon ko lang nalaman yung pangalan ng bike shop nila. <laughs> Idol, okay na. So babayaran na natin kung magkano kaya ito. Idol, salamat. So ayan mga idol, uwi na tayo. Nakapagpapalit na po tayo ng ating rim. So bukas ay mabibinyagan, pupunta na tayo ng Tayabas. Babiyahe ulit mga idol. Ayan, quality na, ayos ng takbo. Kasi nung hindi pa napapalitan ng rim, gumigiwang-giwang siya mga idol. Pero ngayon, banayad na siya tumakbo. So ayan o, quality ng takbo mga idol. Kahit simple lang yung bike natin.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me You, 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 you can make me move. Can make me. So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.